Isda. Ayan siya. Kita nyo guys, ang laki ng isda. Ayan. Ang laki ng isda guys. Ayan ang lulutuin ko ngayong araw. Ayan, nakatayo na. Mag, ano pa ata yan siya. Lalangoy siya. Ayan guys. Ayan. Kita nyo guys, ang laki ng isda. Kahit dito kami sa ibang bansa, ayan ang isda. Malaki pa rin ang mabibili naming isda. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na yan guys. Kasi pula daw yan na isda, masarap. Kasi hindi pa ako nakaluto ng isda na pula dito sa ibang bansa. Ngayon pa lang guys. Ayan guys, slice po natin siya. Ayan. Ala, ang tigas. Ah, ang tigas. Oh my goodness. Oh. Op. Wow. Ang laki ng isda. Ayan. Ayan guys. Oh. Ang laki. Oh my goodness. Hindi makaya ng ating kutsilyo. Ayan. Ano bang gagawin natin dito para maputol? Op! Ah! Oh, alam ko na. Kuha tayo ng kutsilyo na isa. <laughs> Oh, Yati! What are you doing? Huh? What are you doing, Boogie? Ayan guys, dalawang kutsilyo natin. Ngayon, ganyanin natin para mm, mm, para maputol. Mm. Ayan. Ayan. Para masira yung kutsilyo natin guys. Oh. Mm. Ala, ang tibay. Uy. Alaga. Ala. Oh.
Allah! Nasira, nasira yung kutsilyo natin. Kasi ang laki ng isda. Uy! My goodness. Ayan guys, tingnan mo yung isda na slice na. Ayan na guys, ila halo na natin yung isda guys. Ayan ang sinigang. Ayan ang ulo ng isda guys. Yan, ang lalaki. Ayan. Lutuin natin. Ito, oh, ang laki ng ulo niya guys. Hmm. Ayan. Ayan na guys, yung pitsay natin. At saka yung talong natin guys. Tapos, paasim natin isang limon. Ayan guys, limon. Ayan. Isda. Ito na po yung isda natin. Ayan. Ayan. Ayan guys, tanggalin natin yung mga ano, bukal-bukal. Ayan. Ayan, tanggalin natin guys yung mga kulo niya. Ayan. Ayan po. Samtang nagluluto po tayo, magsasampay po tayo ng ating mga nilabahan. Ayan po siya. Ayan. Sampay po tayo ng mga nilabhan natin. Mahirap isang, isang kamay nagtatrabaho. Ayan, nagsampay tayo. Ayan na po. Ayan, luto na yung isda natin. Ayan. Halo na natin yung pitsay natin. Ayan guys, yung pitsay natin. Malinis na po yan kasi nahugasan na. Halo natin pitsay sa ating isda. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Diin natin po siya para maluto na rin yung pitsay. Ayan. Tapos, timpla na natin siya guys.
Ayan. Ngayon, tikman natin yan ang ating lutong. Ayan, tikman natin siya. Mm. Wow, sarap! Sarap ang ating sinigang na isda. Ayan guys. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Luto ng ating sinigang na isda. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye and God bless everyone.